Para sa detalye ng mga balita, sinagot na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang umano'y planong patalsikin siya sa pwesto ng mga umano'y retired and active high-ranking officials ng Philippine National Police. Ayon kay Pangulong Marcos, walang active report na natatanggap ang Malacanang kaugnay sa planong umano'y destabilization sa kanyang administrasyon. Kasunod yan ang pahayag ni dating Senator Antonio Trillanes na mayroon umanong mga aktibo at retiradong P N P officials na nagpaplanong paalisin siya sa pwesto. Sabi ng Pangulo, maaari sa mga, maaaring sa mga retiradong officials ay posibleng bahagi ng naturang plano, kung mayroon man. Wala rin naman anya siyang nababalitang namumulitika sa hanay ng pulisya. Sabi pa ng Pangulo, walang problema sa kanya kung hindi siya ang ibinoto, basta't gawin ng propesyonal ang kani-kanilang mga trabaho, lalo na sa mga miyembro ng P N P at Armed Forces of the Philippines.
I don't see, wala kaming report na in ranks. Yung mga retired, baka meron, merong uh, mga mga gumagalaw na sa sumasama sa mga disturb na ginagawa. Pero sa ating mga kapulisan at uh, siyempre lalo na sa officer corps, wala naman tayong nakikitang ganon na, tumu- na namumulitika ang mga pulis. So, ang loyalty check, hindi ko alam kung ano yung loyalty check eh, katotohanan. Anong sasabihin mo doon sa tao? Sasabihin, loyal ka ba sa akin? Siyempre, oo ang sagot nun, di ba? Kahit na hindi siya <laughs> loyal sa'yo. Pero titignan natin mga record ng mga ano. Ang, ang, ang ano ko naman, kahit hindi mo ako binoto, okay lang sa akin. Basta't maging professional ka, gawin mo yung trabaho mo ng tama. Yun lang naman ang hinihiling ko sa lahat ng pulis, sa lahat ng armed forces.